Sino yung matandang kasama mo na yon, ha? Sugar mommy mo ba yon? Ano, umamin ka sa akin. Bakit pa nga ba ako magtatanong? Eh, huling-huli ka na nga. Mayaman ba yon?
Ha? Ah, oo.
Siya ba yung nagbigay ng relo mo tsaka ng iPhone mo?
Anong gusto mo sa'yo? Ayun na. Order na tayo, nagugutom na ako.
Gusto mo yung ano, yung bestseller nilang frap, tsaka yung cookie nila.
Uy, O M G. Bakit? Di ba boyfriend mo yun?
Sam?
You know, boyfriend mo yun, di ba?
Oo nga, no. Ano kasama niya?
Um, don't, don't tell me baka sugar mommy niya yan?
Oo nga. Kapal ng mukha ng lalaking yan, ah. Kaya parang ang daming nililibre sa akin. May sugar mommy pala.
Hala, friend, baka yung nililibre niya sa'yo palagi is galing dyan sa matandang kasama niya yan?
Kapal talaga ng mukha ng lalaking yan. Humanda sa akin yan.
Ako yung din na gusto ko yun, ah, yung, yung choco chips, ha?
Ah, sige po.
Iyan!
Oh, babe. Ay, diyan ka na pala.
Mag-usap nga tayo. Sino yung matandang kasama mo na yon, ha? Sugar mommy mo ba yon? Ano, umamin ka sa akin. Bakit pa nga ba ako magtatanong? Eh, huling-huli ka na nga. Mayaman ba yon?
Ha? Ah, oo.
Siya ba yung nagbigay ng relo mo tsaka ng iPhone mo?
Oo.
Ano pa yung binigay niya sa'yo?
Lahat?
So, yung mga nililibre mo sa akin, sa kanya din galing?
Oo.
So, it means mayaman pala yung matanda na yun.
Eh,
Shh! Huwag ka na mag-explain. Huwag kang mag-alala, hindi naman ako galit eh. Ganito na lang, ipakilala mo ako doon bilang kapatid mo. Perahan natin ng bonggang-bongga yung matanda na yun. Ano, tara? Diyan ka lang, besh, ah. Tara na. Hi, ate. I'm sorry po, ah. Natagalan po kami mag-usap ni kuya.
Kuya? Iyan. Sino siya?
Ah, kapatid niya po ako. Ah, kayo po ba yung girlfriend niya?
Ah, talaga ba?
Ah, ah, opo. Kaso po magkaiba po kami ng nanay, kaya hindi po kami magkamukha.
Ah, I see.
Nga pala, ate, ang ganda naman ng damit mo. Bagay na bagay sa'yo. Nagmukha kang twenty years old.
Ay, oo nga pala. Sabi mo magkapatid kayo ni Ian.
Mm.
Saan kayo nakatira?
Ah, ah, doon, ah, ah, doon po ako nakatira kila, kila Ian. Kasi po ano, kasi yung, yung magulang ko po wala na. Tapos yung daddy niya, pi- pinatira, pi- pinatira po ako dun sa kanila. Ay, yung daddy po namin, pinatira po ako dun sa kanila.
Ah, talaga? Nasa isang bahay lang kayo?
Oo nga po, sinabihan ko na to si Ian, este si kuya na makipag-live-in na sa girlfriend niya para naman maging peaceful na yung buhay. So ano ate, ili-live-in mo na ba si kuya? Sure ako na maganda at malaki yung bahay mo kaya hindi magdadalawang isip yan na sumama.
Ay, tama ka. Maganda at malaki ang bahay namin.
Oh, perfect! Ayaw mo nun, magiging buhay prinsipe ka. Plus, maganda at mayaman pa si ate, oh.
Pero alam mo, nag-aalangan pa rin ako eh.
Bakit naman?
Eh kasi syempre, baka hindi ako tanggapin ng mama mo at saka ng, ng papa niyo. Dahil alam mo na, may edad ako. Tapos ang bata pa ni ng Kuya Ian mo.
Ay naku ate, huwag kang mag-alala. Mabait yung mama at papa namin. Matatanggap ka nun. Di ba, di ba kuya? At saka sa panahon ngayon, wala na sa edad yan. Practical na ngayon.
Ay,
Ah, ha?
pero sure ka ba dyan?
Oo naman. Gusto mo, tawagan pa natin sila mama at papa eh. Di ba kuya?
Ah, eh.
Sige na, tawagan mo na para, para naman makasigurado to si ate.
Sige, sige.
Sige, wait lang ah.
Sige.
Labas lang ako ah.
Ay, eto na. Tumatawag na yung anak ko. Sandali ha. Hello. Oh, Ian. Anak.
Teka, ano to? <laughs> Hindi ko maintindihan, promise.
Ay, kasi ganito yun. Anak ko talaga si Ian. Mommy ako ni Ian at hindi sugar mommy.
Huh? So, it means totoo kanyang mommy?
Eh, bakit naman hindi mo sa akin agad sinabi, babe? Eh, di sana nakapag-hi man lang ako kay tita.
How can I? You never gave me the chance to tell you.
Kahit na. Eh, di sana nakapag-hi man lang ako ng maayos kay tita, di ba?
There's no need for that. Well, buti nga di mo pinagsalita eh.
Exactly na. Kasi hindi rin naman ako papayag na bumagsak ka sa isang ganyang klaseng babae.
Ito nga pala talaga yung sinabi nila tungkol sa'yo, no? That you're a gold digger. Dati ayoko pang maniwala eh. Siguro dahil mahal kita. Pero at least ngayon, alam ko na talaga yung tunay mong pagkatao.
No, babe, hindi naman sa ganun. Hindi naman mangyayari to kung sinabi mo agad eh.
Na ano? Mayaman ako? Stop it! Break na tayo, no? Ah, nga pala.
Babe,
May sukli pa to ah. Kunin mo na lang para mamaya pag uwi mo may pantaxi ka, okay? Ano, mami? Tara?
Halika, alis na tayo na.
Ay, may natira pa pala kami. Kainin mo na.
Sa'yo na yan. Bye!
kailangan na natin ito eh.
Thank you.
Oh my gosh, friend. Anong ginawa mo?
Ikaw kasi, kasalanan mo to eh. Hindi niya naman pala sugar mommy yun. Mommy niya naman pala talaga yun.
Ay, we?
Oo nga. Ayun, ay pag-break na sa akin. Sayang. Jackpot pa naman na sana ako dun kay Ian kasi lagi ako nililibre.
O, oh, di ba? Sarili mong kasamaan, <laughs> ikaw din ang tumapos.
Thank you ah.
Uy, kanino naman yan?
Oh, kainin mo yan. Ikaw magbayad dyan ah. Inis ka.
Siyempre.
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasi saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.